Kinnobuta Iekei Ramen. Matatagpuan ito bago dumating ng City Hall sa Kapitan Pepe, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Pagpasok pa lang, wini-welcome ka kaagad ng mababait na staff, very accommodating at smiling. May mga V I P rooms din dito kung gusto mong kumain ng mas private o kasama ang pamilya at barkada. Kasama natin ngayon ang Nueva Ecija Vloggers Association kung saan member din ang inyong katropa. Dito nga pala nakalagay ang drink bar area, libre unsweetened tea at syempre may chopsticks para sa authentic Japanese experience. Buklatin na natin ang menu. Ito ang Iekei Ramen. Merong regular, exclusive at premier signature ramen. Sa noodles naman, may black, red, black amber at curry cream flavor choices. Meron ding Ijiro, Tantan Men, Kinokatsu Don at syempre, para sa mga mahilig sa sushi, triple salmon maki, rolls at nigiri. At kung gusto mo naman ng side dish, may takoyaki at gyoza. At dami talagang pagpipilian dito sa Kinnobuta. Syempre, may free complimentary potato chips pa. Tingnan natin kung paano nila ginagawa ang mga pagkain. Grabe, very detailed sa paggawa ng soup base at sauces. Yung sushi, niluluto pa gamit ang blowtorch. Ang karne, minamarinate ng maayos. Nilagyan ng mga rekado at sobrang ganda ng plating. Kita mo talagang may puso sa bawat handa. At dito nga, umu-order na ako. Excited na ako matikman to.
Ano masasabi mo?
Sobrang dami ng serving nila dito. Maganda yung space nila, meron ding V I P. Dito lang to, malapit lang sa ano, Cabanatuan City Hall. Dumating na ang order ko, ang Premier Signature Ramen. Ang bango. Tara kumain. Humigop ako ng sabaw. Wow, ang lasa. Rich, creamy at perfect ang timpla. Ramdam mo talaga ang bawat sahog mula sa noodles hanggang sa karne. Lahat panalo. Tinikman din ng kasama ko na si Chaser at ayon sa kanya sobrang sarap daw ng ramen. Sunod naman si Gian. Tinikman niya ang karage at sabi niya crunchy sa labas, juicy sa loob. Tapos syempre kaming tatlo tinikman namin ng triple salmon maki. Sarap! Fresh ang salmon at perfect ang combination ng flavors. Siya nga pala, si Dave Clarence, dati kong kasamang siklista. Ngayon ay nagtatrabaho na rito sa Kinnobuta. Siya pa mismo ang nag-serve ng dessert. Itong matcha ice cream at may takoyaki pa. Sarap talaga ng Japanese experience dito. Kaya tara na sa Kinnobuta Cabanatuan. Tikman mo rin ang sarap ng Japan dito sa Nueva Ecija.